Hello guys, uh, ngayong araw na ito, uh, magre-repair tayo ng ano, ng drill machine. So ito, itong hand drill na ito, ito. Ang problema nito guys ay see, yung malakas na yung kalog niya. Yan. So titingnan natin kung sira na yung bearing or sira na yung hammer niya, yung guide. So tingnan natin ito guys, ganyan. Tapos pag pinaikot mo siya guys, minsan dumudulas na siya. Hindi na siya, ayan, katulad niya, hindi na siya kumakapit oh, sa, ayan. Ayan, hindi na siya kumakapit sa ano, granahe niya. Ayan. So tingnan natin guys, buksan natin. Ayan guys, buksan muna natin nang makita natin yung problema. Ayan. So ito guys yung problema ng ating machine, itong drill na ito. Ayan. So tanggalin natin. Ayun. Alis na. So titingnan natin kung anong problema. So so far yung bearing niya maayos, walang kalog, hindi po siya kumakalog. Yung bearing niya ayos naman. Yan. Yung granahe niya, yan, wala pang sira. Ngayon tingnan naman natin dito kung anong problema niya. So yung granahe ng ano, yung granahe ng armature niya ay okay pa. Yan, maayos pa naman. Ngayon ito. Ah, so ibig sabihin na andito guys yung ano, yung problema.
Ito guys. So ito yung nagsisilbing pinaka-hammer niya kapag nag-release yung bearing sa gitna. Yung, yung ito, bali ito may meron ditong ano, yan, bulitas. So kapag nag-release na to guys, nandito to nakatapat. Pag nag-release na ito, saka gagana yung hammer dahil dito gagaga ano siya sa pamamagitan nitong pag-vibrate nitong parang pinaka-clutch niya ito. Yan. So ibig sabihin ito guys, kung mapapansin nyo, yan. Oh, sobrang luwag na guys. So hindi na tayo bibili ng spare parts. Ang gagawin natin dyan ay ituturno na lang natin. Ipipress fit natin yung copper kung may copper tayo or stainless. Ipipress fit natin dito sa loob. Tuturnuhin na lang natin to tapos papasakan natin ng ano, ng panibagong copper. Yan. So sige guys, tingnan natin kung anong magagawa natin. Sobrang luwag na guys, oh. So gagawa natin ng panibagong bushing. Okay guys, uh, panoorin natin uh, paano. Yan guys, dahil uh, wala tayong nahanap na ibang ano, uh, materyales, ito ang gagamitin natin. Stainless to na three one six yung grade niya. Tapos gagawa tayo ng ano, ito bali lalakihan natin ng konti para mabilog siya. Tapos gagawa tayo ng bushing para dito, ipapalsak natin. Mabawasan natin to ng konti.
Yan. Ipe-press fit natin dyan. Medyo masikip yan para may press fit natin. So yan guys. Okay siya. Hindi gaanong makalog yan. Sakto lang guys. Oh. So subukan natin. Subukan natin guys na ano, na ikabit. Yan guys, assemble natin ha. I-assemble natin yung ano. Lagyan natin ng kunting grasa.
So, yan. Dito pa lang guys, nung kinabit natin, hindi na siya gaanong kumakalog. Yan. So, pag kinabit natin itong ko, ano, kalahati niya, kalahati ng cover. Yan. So, nawala na siya guys. Hindi na siya, ano, pagka sinarado natin. Yan. So, ngayon, sarado na natin guys at uh, paandar, testingin natin yung ano, kung iikot siya. Yan guys. Yun. Nawala na guys yung ano niya. Yun, kumakapit na guys. So, umiikot na yung loob niya, oh. So, ito yung hammer. Testingin natin sa hammer. Yun. Uh, testingin natin guys. Paandarin natin.
Success guys. So nawala yung kalog niya, umiikot na siya. Hindi na siya nagre-release. Medyo tahimik na yung ano. Dati guys, maingay yung ano, maingay yung tunog niya. Ngayon medyo tahimik na. Success. So guys, bakit nasira yon? Ano yung cost? Kung bakit na nasira yan? Ano yung cause niya? Bali, nasisira kaagad yon kapag yung isang uh, uh, gumagamit, yung gumagamit ay hindi marunong. Lalong-lalo na yung mga mahihilig maggamit ng maliit na drill, wala siyang malaki, maliit ang ginagamit niya, tapos pinapalaki niya yung buta sa pamamagitan ng maliit na drill bit. So, yun ang cause ng ano, ng pagkasira nung ano na yun, lumuluwag siya. Dahil yun ay gawa lang sa ano, sa copper. So, yan guys. Sana may natutunan kayong ano, kunting aral at natutunan kayong ano, uh, idea kung ano yung problema nung clogging. May kalog siya at may ano, may hindi siya nag umiikot. Nagre-release siya, nagre-release. So, yan guys. Salamat sa panonood at sana i-like nyo ang aking video at uh, i-subscribe nyo ang aking channel. Salamat po.